Update sa ating harvest ngayon pagkatapos sa bagyo. Ayan.
Talong wala kumagulang na.
Hindi. Tama lang.
Tama lang.
So ayan, talong. At saka ampalaya.
May iba nga dito, parang titi. Dito, gitna.
Yung ampalaya din, mayroon ganyan dito sa Mubon. Tuyo, tuyo. Nung unang tanim.
Yan, nasa creeks ampalaya pa yan. So ito ang ating talong na mga good quality quality, mga malalaki.
Ay, naman ang sumugod.
Di balik ko na eh. Asa ka kikik.
So marami na ang aming harvest kahit binagyo. Nakaabot pa ng magandang presyo.
Hello guys.
Timbangan na daw.
Guys.
10 lang. Okay. <laughs> Ipaabot yun sa kwan dong. Tanawar ko na yang file dong. Tudoy siya kwan dong. Na kana mga nato brad ah. Nato brad oh. Kaugot na to. Ang tag-as sa kilid.
Aba.
Ihigot dong aron mohugot niyang kwan dong.
Aba. Hindi pa marunong ah. Katagal-tagal na, hindi pa marunong.
Pag gani karon no, di pa magigakamo.
Ha?
Di pag karon no, di pa magigakamo.
Oh.
Ilain ang kwan oh, reject.
Dapat itungkod mo ng ganun sini.
Ko gani. Magduha na mo katuig dire way di ka yung file.
Professional mo eh.
Ah, professional dashboard.
Yan, dami.
Ah.
So yan po ang aming harvest talong at ampalaya.
Ah.
Hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Thank you.